Hi guys, kain po tayo. Kakauwi ko lang, naghatid ng pagkain doon sa asawa ko. Ulam ko humba. Meron akong pinya, lima, dalawa. Dalawang hiwa. Sampung, sampung piso to, dalawa. At meron akong saging. Bumili din ako ng saging. Ayan, tatlong piraso to. Sobrang init. Hindi pa ako nakaligo. Kain tayo. Naghanap pa siya ng anong, sabi, nagtanong pa siya kung anong ulam. Alam naman niya kagabi kung anong ulam, may natira pa. Tapos wala siyang nabigay sa akin pambiling ulam. Kaya tayo. Tubig lang muna ako ngayon. Grabe init. Pawis ko, tagaktak ang pawis ko ah. Hindi maklaro. Di pa malamig. Nag-upload na ako.
Uwi naman yun ng mad- maaga, alas sais ng hapon, uwi na yun. Kaya hindi na ako pupunta ng hotel. May load naman ako. Oo nga pala, may nag-comment sa akin doon sa YouTube ko, sa YouTube channel ko. May nag-request doon na mag-live daw ako. Yung nag-request sa akin na mag-live ako, ayaw ko kasi mag-live. Hindi ako mahilig sa live kasi hindi wifi ang gamit ko. Isa pa, load lang ang gamit ko. At pag maubos ang load ko, wala na akong pambili ng load. Sana kung sponsoran, may mag-sponsor sa akin ng load, okay lang mag-live ako araw-araw. Kaso, hindi ako mag-live kasi, yun nga, nagtipid ako sa load. Hindi ako mayaman, no? Kaya, hindi ako magla-live kasi wala akong pang-load araw-araw. Kaya sana, pasensyahan nyo na lang ako kung hindi ako, hindi ako makagawa ng live. Kasi, hindi ako mayaman. Hindi ako maka-sponsor araw-araw ng load sa sarili ko. Diba? Kaya maintindihan nyo na lang. Maintindihan nyo na lang. Kaya makontento na lang kayo sa anong video ko. Araw-araw naman ako nagbibideo. Live at saka video, parehas lang naman yung hitsura ko. Okay lang sana kung may wifi ako kasi magla-live talaga ako. Wala eh. Sayang ang load. Mahal pa naman ang load. Tapos na. Ayoko na. Tapos na akong kumain, so ito na lang, pahimagas. Penya. Kain po tayo. Tabang. Hindi daw overripe.
Ah, ewan na. Hindi daw overripe. Tabang. Yan guys, tapos na akong kumain at makapaligo na din ako. Bye! Magpa-aircon ako sa hotel. Balik ako dun.